Kung kailan doon sa madilim, mga tropa ko ay mas tumitining gaano man kahirap ang buhay sa mundong ito ay magandang bigayan. Ang nagsindi ng palara, walang iba, si Boy Emo. Salamat sa iskorer ko. Muling magkakakulay ang mundo. <laughs>
Uy, anong ginagawa mo dyan?
Wala.
May hawak ka niyan. May hawak kang palara.
Kumakanta ako.
Wala. Huling-huli ka na, kitang-kita ka na, oh.
Hindi, hindi sa akin yun. Napulot ko lang yun eh.
Ano napulot? Isusumbong kita.
Uy, wag!
Isusumbong kita, sige.
Wag, wag muna. Ano kasi oh. Ano?